Sa panahon ng artificial intelligence o A I, deepfakes, at iba pang teknolohiya na ginagamit upang manipulahin ang impormasyon, paano tayo makasisiguro na ang mga datos na nakikita natin ay tunay, tama, at hindi nagbabago? Huwag mag-alala dahil narito na ang Department of Budget and Management Blockchain Project sa pangunguna ni Pangulong Bongbong Marcos, katuwang si D B M Secretary Amenah Pangandaman. Inilunsad ang makabagong inisyatibo gamit ang teknolohiyang blockchain, isang hakbang patungo sa digital na reforma ng ating pamahalaan. Ang D B M Blockchain Project, na kilala rin bilang Project MARISSA, ay nagbibigay daan sa mga gumagamit na makita ang impormasyon sa mga budget documents gaya ng Special Allotment Release Order o S A R O at Notice of Cash Allocation o N C A. Ang MARISSA ay nangangahulugang Modernized Appropriations, Releases, Information System with a Secure and Smart Approach. Para itong isang digital ledger o talaan na hindi basta mababago gamit ang teknolohiyang blockchain. Sa tradisyonal na sistema, mabagal, magulo, at kulang sa transparency ang proseso. Kaya't sa pamamagitan nito, masisiguro ng D B M na real-time ang update sa estado ng budget, hindi nabubura o nababago ang datos, at mas madaling masusubaybayan ng publiko ang daloy ng pondo. Ibig sabihin, kahit sino, gobyerno man o mamamayan, ay maaaring makita kung saan napupunta ang pondo at kung kailan ito nailalabas. Para makapagsimula, buksan ang iyong browser at pumunta sa blockchain dot d b m dot gov dot p h. Dadalhin ka nito sa official public portal ng D B M Blockchain Project. May tatlong paraan naman upang makahanap ng dokumento. Una ay sa pamamagitan ng Q R code. I-click ang Scan Q R button sa kaliwang bahagi ng screen. Bubukas dito ang built-in Q R scanner. Iharap ang Q R code ng dokumento sa camera ng iyong device. Makikita mo na agad ang detalye ng dokumento. Kung mag-scroll ka pababa, makikita rin ang blockchain information na patunay na ligtas na naka-record ang datos. Ikalawa, sa pamamagitan ng pag-filter. I-click ang Search Document button sa kanang bahagi. Ilagay ang filters gaya ng taon, departamento, ahensya o operating unit. Hindi kailangang punuan lahat. Gamitin lang ang impormasyong hawak mo. Pagkatapos, i-click ang filter button at ipapakita ng platform ang mga dokumentong tugma sa iyong hinahanap. Piliin ang anumang resulta para makita ang buong detalye ng dokumento. At ikatlo ay sa pamamagitan ng document number. Kung alam mo na ang document number, i-type ito sa search bar. I-click ang magnifying glass icon.
Kung tama ang inilagay, agad lalabas ang dokumento. At yan ang makabagong Digital Transformation Initiative ng D B M. Sa blockchain, makatitiyak na anumang dokumentong makikita ay transparent, ligtas, at mapagkakatiwalaan.